Magandang araw po. Welcome to Ad Esguerra Vlog. Today is uh, September sixteen, twenty twenty-four. Titingnan lang po natin yung lagay ng panahon dito sa ating dito sa Bulacan. So katatapos lang pong lumabas nung uh, bagyong uh, Ferdie at meron na naman pong panibagong bagyo po na nakapasok dito sa ating uh, P A R or Philippine Area of Responsibility, ang bagyong Gener. So ito po lagay ng panahon ngayon dito sa Bulacan, medyo maulap. Maulap po ngayon na uh, alas onse ng umaga. Uh, wala pa namang ulan, pero nakapasok na daw po yung uh, bagyong Gener at signal number one na po sa ibang panig ng uh, uh, Pilipinas, no? So binabantayan po natin yung lagay ng panahon dito sa Bulacan area. Yan, so medyo alert na naman po tayo, no, kasi may bago na naman pong bagyong papasok yung uh, or nakapasok na po sa P A R as of today, September sixteen, twenty twenty-four, yung bagyong Gener. Yan, at uh, tutumbukin po yata ang Northern Luzon, uh, Isabela Province. Yan. Pero sa ngayon na uh, nakaka-experience pa rin po ng sama ng panahon yung uh, part ng Palawan, Mindoro, Mindoro, yan, sa, sa Visayas, maulan po, dala po ng uh, habagat. So ito lang po ang binabantayan natin dito sa Bulacan, dito sa aming uh, paligid, yung pagtaas po ng uh, uh, ilog, no. Huwag naman po sana maulit-uli yung uh, nangyari noong uh, September two na umapaw po yung uh, tumaas po yung tubig dito sa ilog, dito sa river na ito. Ayan. So sa ngayon medyo maganda-ganda pa naman ng konti yung panahon kumpara sa ibang part ng uh, Pilipinas, no? At uh, hindi pa naman po umuulan ngayong araw at mababa pa po ang uh, ilog sa tubig. Wala pa naman sign na uh, tubig galing doon sa mataas na lugar doon sa bandang uh, Sierra Madre or uh, Upper Bulacan. Okay guys, thank you so much for watching. Yan lang po muna yung ating update ngayon dito sa aming lugar sa San Rafael, Bulacan. Thank you for watching. Don't forget to like, share, watch, and comment. See you again po sa ating next update. Bye!